Joem ang ating barista for today.
Ano yung ano?
Di ko alam bakit yung ano, naalala niyo yung may issue daw sa Starbucks, di ba?
Oh, yung pangalan niya.
Oo.
Kamali.
Di ko alam bakit nagiging issue yung mga ganyan. Kami go-to lang namin yung mga kapihan sa labas kasi may sarili kami dito sa bahay sa totoong buhay. Meron kaming Aeropress, drip, may espresso machine.
May sarili, eh, no?
Oo. Oo, kasi mura lang naman daw yan, sabi ni Queen BK, di ba? 50K lang, di ba?
Yung, legit ba?
Yung machine. Yun sabi niya sa akin, 50K lang daw bilhin niya.
50K. Tahimik yun, tahimik. <laughs> Wala naman ako alam dyan eh.
50K lang.
<laughs>
Ayan oh. Walang pake basta may kape. Ito po ay isang bahay ng mga kapitalista. Wala nang ibang ginawa kundi magkape ng magkape.
Barista for today.
Hey, pack up ulit kami. Mag-alas 10 na. Pack up kami. Dala namin yung kwan, pang fishing. Ano, Orocan. Tapos Pullman. Yung mga fishing rod namin. Tackle box. Dalawa yung binaon namin. Tapos, etong maliit na tor. Doon yung mga oras chefan. Yung mainit sa bangka. Alright, kita-kits mamaya. Alright.
Ang aga ng balot ah.
Aga ng balot, no? Stop over kami dito sa Subic. Double check natin tong gamit sa likod. Ayos.
Yan. So, for today, balik lang muna kami fishing kasi habol kami ng final season. Sabi ng mga mangingisda, dito na natin posibleng mahuli ang mga pangarap nating mamaw. Ang hihilingin ko kay Lord is a marlin. Build fish. May mahaba. Ako yan talaga ang pangarap kong isda. Pag nahuli ko yan, pare, petiks na ako lagi sa fishing. Whether may catch or wala, wala na, okay lang ako. Tanggap ko na kung anong mangyayari after. <laughs> Ikaw?
Ako, kwan, tuna.
Tuna. Bluefin tuna. Ikaw, Chad, anong gusto mo mahuli?
Siyempre, GT.
Pangarap? GT pa din. Dito ngayon, GT.
Oh.
Yan. Kain muna tayo. One problem at a time. Yan o, Gcash! Cash in, cash out!
Hey!
Available here! <laughs> Cash in, cash out! Meron kay Mami! <laughs> Ayun! Nasagot ang problema natin.
Yay! <laughs>
Opo.
Hello po!
Pwede ba kami magpa-cash out? Wala palang ATM dito, no?
Magkano naman ang kaya ko kaya?
Yay! <laughs> Oh.
Sabi ko sa'yo, hindi tayo pababayaan ni Lord eh.
<laughs>
Isipin mo kung saan tayo kakain. <laughs> Doon din tayo mag-withdraw.
Walang kwan dito, ATM eh, no?
Tanong muna tayo kung saan pwede.
Parating din. 8:14 na ng gabi. Solid biyahe ah.
Grabe, pre.
<laughs> Half day. <laughs>
Master! Tara na!
Aga pa.
Aga pa ba? Dumaan lang kami. May nakita na akong tulugan eh. Ang wala lang kami ngayon, yelo.
Yun. Para bukas?
Oo.
Hindi, meron na doon sa bangka.
Meron na?
Oo.
Alright.
Bumisita lang kami para syempre, para sure, di ba?
<laughs> Para set na lahat. Kala ko tara na eh.
Okay, master!
<laughs> Di mo sinabi, di sana, nag-set na tayo. <laughs> Di mo sinabi na mas maaga kayo eh.
Kita-kits tayo na kan. Kuya Curbs na, boss.
Oo.
Alright.
Kasi, oh, pwede. Kapag
So, meron din kaming, anong tawag dito, kuya? Hmm? Tawag dito. Basta yan, para hindi nyo kinakawit sa kuwan, singit nyo. Pag <laughs> nag-jig kayo.
sa dalawang itlog.
<laughs> Oo, eto, dyan yan, dyan. Dito nyo sisiksik yan. Set up tayo camera. Gamit kong bag Benro. Solid yan. Tapos camera natin DJI Action 5. Lagi kong binabaon, 5. Eto, 1, 2, tapos 3 dito sa bag. May 3 pa ako dito. Ito, ang ganda na itong bag na to, itong Benro. Sabitan pa ng camera. Ito, X4. Ito gamit namin SD card. Extreme Pro na 256. Ang ganda kasi ito babaran eh. Ang dami na namin yan. 19 pieces na SD card. Minsan nabibitin pa. Ito yung natin drone. DJI Air 3S. Ito hindi ito kasama. Kinuhan ko to. Binili ko hiwalay. Controller niya. RC2. May binili pa akong kwan isa eh. Yung kwan na ito. May cover ako na ito. Pero minsan kasi tinatanggal-tanggal ko siya para kasya sa bag. May kasama na rin pala tong kwan, no? ND filters. 3. ND8, ND32, tsaka 128. Hindi ko pa ito masyado nalalaro eh.
Good morning. Good morning. 2:28 na. Magising na tayo.
<laughs> Bumanat na kami, oh, tig dalawa.
Takot mahilo eh, no? 1 hour before daw kasi yan eh.
Bago tumalab. Ba't dalawa agad?
Malaki tayo eh.
Hindi, pang adult tong kinuha ko eh.
O, hindi twice adult. Kainom ko lang nung ano, Bonamine. Takot talaga ako. Tinamaan ako last time ng hilo talaga dun. Ngayon, pinagpipray ko talaga kay Lord. Kalmado yung tubig. Presko yung weather. Tapos, mahuli natin yung mga target fish natin. Last fishing trip namin to of the year.
Sako, boss.
Bagong balat.
Pati kamay nagbabalat.
Kasi kukunin niya yung isa kong thorium eh. Ako nawala ng ano, trolling. May isda agad si Kael oh.
Fish on.
May ulam na.
Jigging lure. Ito yung kwan.
Nakakalag.
Back book.
Yan, lahat yan. Available yan sa ano. Dyan. Oh, fish on ulit si ano. Oh. Dumidiin yan ah.
Aswang. Aswang. One, sorry.
Yan Kael, masarap ba yan? Pa ako nakakatikim yan. 1-0. Binisik ni Kael ah. Drop na si Apo.
Ah.
Ikaw na lang. Good luck, Bon. First time yan eh. Napabili nga akong bagong setup dahil sa kanya eh. What are you? Kulay. Uy, pusit! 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 <laughs> Pusit! Oh, shit! May ulam na kami! <laughs> May pusit na kami! <laughs> Ang lupit, ganun pala makahuli ng pusit. First time ko makahuli ng pusit, par. Pusit din. Ano? Ano nahuli mo?
Ulo.
Ulo na nga lang, no? Ano yan? Aswang?
Aswang.
Naaswang yung aswang mo, tol, ah. Oo nga, aswang nga.
Aswang na yun na ngayon. Aswang pa.
<laughs> At least hindi ka na zero chad. Head on. <laughs>
Literal lang.
Sobrang lakas mo mang hook set. Ulo lang nakuha. <laughs>
Naiwan yung kaluluwa.
Uy, may nahuli si Kael. Uy, Ruby! Ruby snapper.
Solid to. Isasabit mo sa liliit mo.
Ay! Ay! Nahulog na!
Naku po! Ruby pa naman.
Tumulog pa.
Huli na eh. Nalaglag pa.
Yeah.
Lipat ulit kami spot. Kasi ano, naalata na si Kael dito dahil napakawalan niya yung Ruby. Lipat kami ulit spot.
Yan, Bon. Bonito. GT. Kung ano, oh.
Oh, humihila.
Oh. Oh. Oh.
Malaki-laki yan mo na.
Lumulutang pa, Bon, oh. Meron, oh. Pumapalag, boy. Tumatawa si kuya, eh. Bigat. Banatin mo. Itaas mo kasi. Bigat, eh. Alright. Peace on. Oh. Oh. Alright. Ayan, boss. Malaban ba?
Ito ang fish on. Ito ang fish on.
Paano pag may fish on?
Ganito!
Right!
Sinusubukan niya ako eh. Hindi niya alam, pang 2-digit marlin yung setup ko eh.
Yun o, may bola sa kwan, dagat.
May balon na. Mukhang buhay na buhay yung mga butete dito para. Ang hihilingin ko kay Lord is a marlin. Ikaw?
Ako, kwan, tuna.
Tuna. Bluefin tuna. Ikaw, Chad, anong gusto mo mahuli? Pangarap? GT pa din. Dito ngayon, GT. Butete din si Bon!
Tibok daw siya.
Butete man to. Father butete to, pre.
<laughs> Titibok-tibok daw oh.
Nakuha yung kawan ng butete. Ah. Ito ata yung mother butete, pre. Butete din. Mother butete, par. Mother butete.
Oh shit.
Tinamaan yung kawan ng butete.
Sabay-sabay pa sila eh, no?
Oo. Kumakawan pala, butete, no? Mother butete. Sabi ko na eh. Ang laki, oh. Ayan, oh. Mother butete. Ah, butete kaming lahat. Ikaw, ano na?
Paghawak ng camera.
Okay ka nang walang huli, wag lang butete, no?
Yes, sir! <laughs> Oh, putang ina, butete nga ulit. Ay, gago, laki!
Laki!
Ang laki, oh!
Laki!
Kawan, boy!
Umuulan! Sobrang lakas ng ulan!
Malamig!
So hard to see from the moment we arrive. Cornelia, you are one who will survive.
Ay, ay! Ruby, boy! Alright! Ruby! Ruby! A ka muna, boy. A ka muna, boy. A! Laki na, oh. Lilipat pa ba daw, oh? Yabang, oh. <laughs> Ano? Ulitin mo nga.
Ano, lilipat pa ba?
Oh, oh. <laughs>
Oo, malalim.
<laughs> Sabi ah, kahuli rin ako ah.
Hey, nice one, brother.
Tol, first huli mong malaki yan.
Oo nga.
First huli mong malaki.
<laughs> May mas malaki na sa kwan. Papa fishball. Grabe, natakot ako na ako. <laughs> Mapausog ako dito sa dulo eh. <laughs> Ang laki.
Ang haba eh, no?
Oh.
Uy, taga na, baba. Uy,
Oh, mahuka, mahuka. Puta, laki. Napraning ako ah. Mapausog ako dito <laughs> sa pantay ng laki.
ang laki, boy. Ang laki eh.
Uy, putang ina. Baka mapapalo ako. Praning ako, kala ko mampas ako. <laughs> Masasampal ako dito eh.
Alam mo yung ready ng quad? Ready ng tumalon sa baba.
Ang haba eh, no.
Wala man lang tumikim ng pain ko.
Inabuso niya tuloy na sumama eh, no.
Oo. Yung mga sinasabi nilang ano, pag greedy ka, huli ka.
Patas. <laughs> Lubos yung kwan eh, oh. Durog pa yung kwan, oh. Pinakahuli.
Binanatan yung dalawa. Ay, kaya ko pa isa, sabi niya. Bong.
<laughs> Ilang beses naggaganon eh.
<laughs>
Gumaganon-ganon yung dulo kanina. Kaya nakahuli tayo ng kwan. Ruby snapper.
Labas mo tabo na.
Malaki?
Ah, wala. Bisugo.
<laughs> Pwede na to, no?
Parang, oh, pwede na yan. Malaki na yan.
Mahilig sa akin ng mga pink.
Oh, yung kwan ah.
<laughs> Okay.
Oh, yung hook ah.
Nice one, boy, bisugo.
<laughs>
Ano na, ayos ah, Bon. Ano ba linagay mo sa pain mo? Bigat na, Bon. Malaki yan, Bon.
Baka nilagyan mong gardenia yan, ha?
Milkfish. <laughs> Ayan.
Bisogo Pro Max ulit, Bon.
Bisugo Pro Max ulit mo na.
Ngawit na ako dun ah.
Wala na, nagkukukupalan na dito. Oh. Oh, tahimik lang pero may hinahatak kaya. Oh. Ayun oh. Ang laki. Eh, ah, magdadrop pa. Tiyo. <laughs> Lilipat tayo ng spot kasi si Bon lang humaharvest. Maduga masyado eh. Boss Kael, ilipat mo dun sa pwede naman kaming humarvest. Hindi lang si Bon. Nagpakilala si Bon eh oh.
Peace on.
Finally! Finally! Ariel Magic to me. Fish on! Wag lang fishball. Di ba yung sa'yo, grappling feet?
Oh.
Sa akin, tignan mo. Miss Universe.
High heels. <laughs>
High heels.
High heels.
It's a colorful. It's a big.
Uy, ang laki ah.
It's a big. It's a big ruby.
Ang laki.
It's alive, Kaela. It's alive, ha? Be careful.
Sasabit mo sa liliit mo.
Uy, uy, nahulog na.
Naku po! It's alive, Kaela.
Eh!
Hey! Yan ang sinasabi ko sa'yo, pag dumali si Boss Karl, minsan lang pero malaki.
Ganyan yata kalaki akin eh.
Malaki yan, boy. Ruby!
Ha? Nice one!
Nakalawit! <laughs> Walang zero jutsu. Ay, yung pa isa. Uy, ikawan siguro.
Huli! Huli!
Fish on agad?
Oh, lol.
May ano ba? Naka-open?
Ay, malaki. Ay, pulang-pula.
Tangina, dalawa!
Dalawa. Kaya pala ang tagal mo.
Yeah! May pusit pa, boy!
Okay lang.
Ay na, boss! Lalangoy na, boss!
Hindi.
Nice one, boss!
Ang laki ah. Pulang-pula. Oh, ba't may skin yung isa? Kakaahon lang ng dalawa niyang huli.
Tagal kong inihila.
Minapya nyo kami ni Kuya.
<laughs>
Isipin mo, ikaw lang ang may ilaw, kami wala. Isipin mo, sila lang yung dalawa na humuhuli ng dalawa. Ano yun, tsumamba na ganon? O ginawa mo yung sinabi ni Kuya?
Hindi nung una. Oo, ginawa ko. <laughs> Nung una, gumaganon. Pinurot ko. Tapos, niril ko pakyat.
Oh.
Tapos yung pinapakiramdaman ko, akala ko nawala. Binaba ko ulit. Tapos yun ulit, may naglaro ulit.
Ah.
Hinok ko na. Yun.
So tamang semi-chamba din.
Oo, inakyat ko na. Uy, dalawa naman ito buwan.
Halong chamba at swerte. Pag naghalo, di ba? Pag naghalo yung chamba, swerte, tas ready ka.
<laughs>
Yun, pre, sapul.
Sa pool. <laughs> Sa susunod, secret na natin. Nakangiti ako matutulog dito mamaya. <laughs> O yun to. May bago na naman, oh.
Ayun pa, oh. Ay, yan, malaki. Pumapalag. Malaki.
<laughs>
Malaki ang buwisit. Natanggal.
Natanggal. Yun lang. Eh, naka-unlock din na ako lang ka na.
Eh!
Eh, naka-unlock din na.
Hindi, maliit eh.
Eh! Ano, bituko ulit.
Ang laki, bon!
Nagiginig na ako. <laughs> Pahinga muna, guys.
<laughs>
<laughs> Pagod na tayo eh. <laughs>
Ang yabang mo. <laughs>
Tumatawa si kuya oh. <laughs> Tumatawa oh. <laughs>
Oo, ngayon.
Binilang ko lang ng bago. Okay na yung nakahuli ng madami kaso nang asar pa eh.
Sabi ko na, suko eh.
Uy, nice one.
Ka-contact lens mo, Bon.
<laughs> Hey.
Sa akin, wag mong angkinin. Wag mong angkinin.
<laughs>
Ay, Boss Karl. Baka angkinin mo pa yan. Landed!
Uy, puta, laki.
Sabi ni... Nakita mo yung tingin sa'yo?
Oh.
Nakita mo yung tingin sa'yo?
<laughs>
Landed!
Ano ka ngayon, ha? Lamang pa Ginebra? Nakita mo yung tingin niya sa'yo kanina? Sabi niya sa'yo, pag ahon, may pa-slow mo pa eh. Hey, may pang-thumbnail.
Might lose some battles, but winning the war. I get knocked down, I get back up. Get up and go, I stay ready for more. Go to the total, I level the score. Never gon' quit. Heard you seen some, but you never seen this. Bet on myself, 8 time, no trip, trust.
Uy, gago. Ayaw bigla namatay. Wait lang, wait lang. Hindi pa, hindi pa. Okay na. Saan ka? Oo, mandar na. Uy, gago. Namamatay. Injector failure service now sabi.
Nasabi ko ba sa'yo, Chad, kung ano sira ng motor?
Hindi. Hindi.
Literal na nabunot lang. Sabi ko sa'yo, nabunot lang yun eh.
Joke.
Literal din na inabot lang. Inabot. Sinutol.
Wala, hindi talaga pinayagan.
Hindi talaga. So ngayon nasagot, di ba? Yun yung ano natin kay Lord. Kung yan, Bon, eh madali lang yung naging sira niyan.
In 200 meters, turn right.
Ayaw ka ni Lord pag big bike sa expressway, di ba? Pumipirma na si Loco. Hey, congrats, me!
Slim, man.
Uy!
I'm at a rare tier. Tell them all just stand down to the cup goal and the stands clear. I've been out running, top gunning competition. They know who the man here. I can never fail, I can never fall. Count it up without a
Magkagalit sila eh, magkagalit.
cashier. And last year was real 25. I'm a fast on their heels.